Kahapon po ay natapos na po ang ilang linggo ng tinatawag na Sports Fest sa mga kawani o personnel ng Quiapo Church. Nagkaroon na po ng awards night. Ayan. Awarding ceremony na nagsimula po nung buwan pa ng, uh, nung nakaraang buwan ng Hulyo. Ano po? Ang mga kawani po natin ay nahati sa apat na pangkat o teams. Nandiyan ang yellow, green, red, and blue teams. Ayan. At sa bandang huli po ay inanunsyo kung sino ang grand champion. At sinunod yung mga pangalawa, pangatlo, at saka yung pinakahuli na sa ranking ng apat na koponan. Ito po ay kinasasa, kinasasa, kinabibilangan ng basketball, volleyball, ayan po ano. May badminton, may bowling, chess, e-games. Pinagsama-sama yung mga score at inilagay na sa doon sa board. Sino yung grand champion, second placer, third placer. At ako po ay kabilang sa isang team. Ang team ko po ay blue team. Hulaan nyo. Ehem. Pang-ilan po yung team ko na kulay blue? Ehem. Ilan, pang-ilan po? Ah. <laughs> Kulelat po. Pang-apat. Na sa ranking. Ayun po. Gayunpaman, ang sigaw namin ay ganito. Ang sino mang nahuhuli ay nauuna. Buti na lang kanyo. May ganoong mga salita ang Panginoon. Malaking konsolasyon po sa amin yan. Sa Ebanghelyo, ang unang tanong ng mga alagad, sino po ang grand champion sa mata ng langit? Sino po ang pinakadakila, pinakamataas? Kinuha ng Panginoon ng isang bata mula sa tabi, inilagay sa gitna. Ang sino mang magiging kagaya ng batang ito ang siyang pinaghaharian ng Diyos. Tama po, ano? Laging ginagamit ng Panginoon yung mga bata, yung mga maliliit, mga paslit para ipakita yung katangian ng kapakumbabaan. Ayan.
Pero hindi po doon natatapos yung sagot ng Panginoon. Doon sa tanong na sino ang pinakadakila. Dahil kung mapapansin po ninyo, mayroong ikalawa na sinabi ang Panginoon hinggil doon sa tanong na sino ang pinakadakila. At ito ang sabi ng Panginoon, ang sino mang tumanggap, ang sino mang tumanggap sa isang batang ganito dahil sa akin, ay ako ang tinatanggap. Sa makatuwid, hindi lang kapakumbabaan ang daan patungo sa kadakilaan sa mata ng Diyos. Ito ay ang paggalang dun sa mga taong maliliit. Kaya sabi nga niya, ang sino mang tumanggap sa mga kagaya nito. Mahirap po yun sa atin dahil minsan nakalulungkot kung yung tao sa harapan mo ay itinuturing mong maliit na tao, meron ka kaagad na bias o pagkiling. Kapag yung nasa harapan natin, itsura pa lamang, mukhang walang sinabi. Kapag yung kakakausap namin, natin, dun sa kung paano siya magsalita, parang hindi nakatapos. Parang meron agad tayong biases na tinatawag. Ano ang sinasabi sa mga tuwid ng Panginoon? Kung gusto mong maging dakila, kung gusto nating maging kalugod-lugod sa mata ng Diyos, kung gusto nating marating ang kaluwalhatian ng langit, maghanap po tayo o maging bukas tayo o may kamalayan tayo dun sa mga tao sa ating paligid na parang tila minamaliit. Yung ating mga kapitbahay na tampulan ng chismis. Yung mga kasama natin sa opisina na parang mahina, na parang niloloko, utos-utusan, lagi na lamang inookray dahil hindi kumikim-, kumikibo, hindi naman pumapalag eh. Yung bang para lamang makuha natin yung atensyon ng ating mga kaibigan, ay meron kang parang gagawing pulutan.
Yung mga taong ito na tinuturing ng mundo o ng lipunan na wala, insignificant, maliit, walang sinabi, mahirap, mangmang, yun ang hanapin natin. At hindi lang hahanapin, yun ang pahahalagahan natin. Kung papaano nating pinapahalagahan ang ating Poong Jesus Nazareno, ito rin ang pagpapahalaga na nais niya na ibigay din natin sa ating kapwa. Yun ang pagiging dakila. Isipin natin ngayon, sino yung nga ba yung mga tao na parang minamaliit na ng mundong ito? Sino sa ating mga kapitbahay, kasama sa trabaho o eskwelahan, sa ating mga barkada o tropa? Sino dyan yung parang lagi na lamang naaapi, naookray, tampulan ng tawanan, minamaliit, hinihiya? Sila ang ating pahalagahan, galangin, dahil sa bandang huli, sila pa ang magiging daan natin para makamit ang kadakilaan na nagmumula sa Diyos.